Oh.
Guys, nandito tayo sa Bulaluhan Tapsilogan. <laughs> May D C.
Sa Urduja. Dito ako kumakain dati lagi.
So yun mga parekoy, dinalaw nga natin ang sikat na sikat na tapsilugan dito sa Urduja. Nandito nga tayo sa Bulaluhan Tapsilugan by D C and Log.
Dala, wait lang. Dalawang tapa silog.
So nandito tayo guys sa Silogan sa Urduja.
Tapa.
Ayan, meal. May free rice na yun, te, no, nung pag uh, isang order, no? Oo. So yun yung menu nila. Ito yung restaurant, maliit lang.
Unlimited rice, gravy, and soup are only available for dinner. Ah, wala na.
Dito siya sa tapat ng seven eleven. Yan. Sobrang sarap daw ng tapsilugan dito. So, dinayo namin. So yun guys, uh, bibigyan na lang kayo ng sabaw na mainit. <laughs>
Oh, masarap. Soup, soup. Mmm.
Yummy. So ate, um, gano'n nakatagal tong tapsilugan dito?
Siguro, nag-start ako two thousand seventeen.
two thousand seventeen up until now, no? Saan kayo matatagpuan, te?
Dito sa may ano, ah, sixteen Tuna.
sixteen?
sixty Sikatuna Street, Bigas. Ah, Sikatuna Street, Bigas, Camarines Norte.
Ah, okay, okay. So yun, bumili rin si Missus ng Kanzen Sushi Roll.
California Maki.
Yun, California Maki. Kanzen, no? Kanzen Sushi Roll.
Kanzen Sushi Roll. Sarap. Sarap. Puro California Maki kasi, pero may iba't ibang flavor sila. Tapos one hundred nineteen pesos lang.
Mura.
Mm. Yung Kani Maki, tama ba? Kani Maki, ninety-nine pesos, eight pieces na. Tapos three A M bukas na sila.
Pero ito yung excited ako. Ito na yung top. So yun, titikman na natin.
Sarap. Sarap. Saka yung fried rice, sarap. Sarap.
Anong comment?
Sarap.
Anong, anong lasa? Anong, anong,
Sobrang lasa ng tapa niya. Maganda yung texture. Hindi siya nakakaumay, oo.
hindi tinipid?
Yung rice din nila, yung fried rice din nila, sobrang sarap.
Luna, come here. Come here. Saka, ninety-nine pesos with extra rice.
Oo. Sulit na sulit.
Diba?
Masarap din yung suka nila rito, guys. Masarap pag nilalagyan ng suka.
Ako, bigyan mo ko.
Ha?
Sulit. ninety-nine.
So yun, mga pare ko, kung gusto nyo nga ng quality na tapsilog, pumunta na kayo dito sa Bulaluhan Tapsilugan by D C N Log. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Peace out!